Kamusta? Sana ay maayos kayo lahat. Para sa mga bagong sumusubaybay sa aking channel, welcome sa Ronin Army. Ako si Steve Ronin at lagi tayong may kahangahangang paglalakbay. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang pinakakakaibang iniwang bahay at totoo ito. Sa ngayon ay nasa isa ako sa mga kwarto. Ngunit kapag bumaba tayo sa sala, ito'y magiging wala kang nakita na katulad nito dati. Ini sinasabi ko kumain sa inyo, tayo yung pinakakaibang tahanang iniwanan sa mundo ngayon na parang wala talagang magiging makabuluhan sa iyo. Sa kasamaang palad, wala akong alam na kasaysayan tungkol sa lugar o impormasyon. Sana habang nag-e-explore tayo, makahanap tayo ng mga natirang bahagi ng nakaraan na magbibigay sa atin ng ideya kung ano ang maaaring nangyari dito. Sa tahanang ito, bukod doon talagang mahal ko ito. Kung sana magustuhan ninyo. Huwag kalimutang pindutin ang baton ng likes at simulan na natin ang ating adventure. Now, kaya ito guys, isa sa mga kwarto nila, may dalawa sila sa itaas. At kaya ko may magandang tanawin dito dati pero matagal na itong iniwan at lahat ay lumaki na. Hindi mo na makikita ang anuman. Pero agad-agad, nakakita ka na ba ng bintana na may ganitong hugis dati? Tulad ng arkitektura sa bahay na ito ay talagang medyo kakaiba. Ito, may lumang estilo ng humidifier ako. Gusto ko ang mesa na ito, kaya mukhang ito ay gawa sa kamay. Pero ito ay isang kakaibang itsura ng payaso. Narito ang banyo. Mukhang napakaganda. Paborito ko ang mga shower na ito. Ay gusto niya dahil ito ay medyo mahal, kaya ang mga taong dating nakatira sa bahay na ito ay medyo mayaman.
Pero tingnan mo ang kanilang balkonahe dito. Sa ibaba ay magiging ang sala at kusina at nandoon lahat ng aking mga kaibigan. Makikilala mo sila agad, kakaiba nito. Baka ito ay naihanda nila para sa Halloween. Pero habang tinitingnan ko ang bahay, marami silang kakaibang manika at bagay na nakakalat sa paligid. Tingnan mo ito. Ang pintura sa pader. Napakaganda nito pero napaka-trippy rin. Hinahangaan ko ng sobra ang bahay na ito. Gusto ko ang mga kulay nito at kung gaano ka-artistic ang pagkakayari. Nagtataka ako kung mayroon bang kahulugan sa likod nito. Tulad ng sa butiket sa paboreal. At ang dalawang ito sila kuno. Yung isa ay nagtatago ng kanyang muka. Yung isa ay ipinapakita ang kanyang muka at hawak nila ay parang isang mangkok at pagkatapos ito ay humahantong sa tingnan mo ito, isang bintana na may ibon. Oh. Ayaw ko pang masira dito sa ibaba. Lahat ay kumukuhang larawan dahil sa kalokohan doon sa ibaba. So, ito ang pangalan ng hindi ko alam, ito sana ang pamilya. At tingnan mo yun, parang isang pintura ng orasan sa pader. At oo, malamang napansin mo rin ang mga ilaw. Medyo kakaiba. Hindi ko sigurado kung bakit ganito nila ginawa at naalala mo ba nung sinabi ko na medyo kakaiba ang hugis ng kwarto? Oo, parang saan-saan oo itong mga ilaw. Medyo hugis buwan. Tignan natin ang pangalawang kwarto. Ito ang huling kwarto. Marami silang mga dekorasyon ako. Mukhang may anak sila dahil may mga laruan at stuffed toys dito para sa mga bata. May magandang pintura doon. Ang banyong ito ay nagdudulot sa isang bubungan. Walang paraan na makakarating tayo doon. Ito ay talagang cool na holiday antiques na binili nila.
Hindi ko alam kung ano itong makina dati. Oh, hindi ko alam. Magkomento sa ibaba kung alam mo kung ano ito. Ano ba ang gusto ninyo dun sa ibaba?
Ito'y talagang cool. Sige.
Tayo'y pupunta na sa ibaba. Tingnan mo yun ang random nito. Parang, ano ba yan? Hindi, ang kakaiba nito. May ilang outlet.
Ang mga outlet, puro outlet. Ito, alam mo ba kung ano ang itsura nito? Ito ang inilalagay para sa nota ng musika habang nagpe-play ng piano.
Oo, mukha na nga itong higanteng piano. Oo, ang disenyo ng bahay na ito. Totoo. Tara, pumunta tayo sa ibaba. Wow, marami tayong dapat talakayin sa isang kwartong ito. Ang bahay ay tiyak na kakaiba dahil ito'y malaking bahay pero maliit na bahay sa paraan ng kanyang hugis. Nagpapalabas ito na parang napakaliit nito kahit hindi naman talaga. Pero oo, meron pa tayong kaunting sinag ng araw kaya kailangan ko talagang kunan ito ng video. Yung pianong na ito ay parang nasa perpektong kondisyon pa rin at ang tatak nito ay nandun. Gawa ito sa Liège. Oo, gumagana pa rin ito ng maayos. Oo, ang ganda nito. Maraming walis akong nakikita dito, pre. Baka na dito nanirahan ang mga mangkukulam.
May katuturan. Oo, sa tingin ko may mga uri ng mga kaganapan ng Halloween na naganap dito talaga.
Nabalitaan naming sisirain na sa madaling panahon ang lugar na ito, kaya pinuntahan at inidokumento namin ito para makita ng mundo.
Dapat ay isang paniki yan. Parang daga na may pakpak.
Mukha itong talagang nakakatawa. Hindi po alam kung para saan ang mga tubong ito. Mukhang maaring para ito sa ilang uri ng mga bote.
Ito sa loob. Kailangan mong huminga sa pamamagitan nito at saka ang lakas ng iyong nang ngayon.
Parang laruan ito'y parang laro.
Oo, sa panahon na ng siyong paghinga, parang kung ikaw ay huminga palabas, makikita mo parang ang mga bola na gumagalaw sa mga tubo na ito.
Oo, hindi ako nakakakita ng anumang personal na mga tala. Kaya napakahirap sabihin o kadiri yan. Mukhang karamihan sa mga bagay na napaka-personal ay tinanggal dito.
Inilagay nila ang alarma sa aparador. Magkapalarma ito sa bahay. Marahil ay magugustuhan ko ang paggising sa umaga at pagbaba dito kung ako ay nakatira sa bahay na ito.
Parang kwento lang to ng isang alamat.
Oh, marami silang remote control dito. Napansin ko rin na ito ay telepono o isang cellphone. Pero oo, katulad ng ipinakita ko sa inyo ang kisame, maraming ilaw dito at maaring may isa o maraming controller na nagkontrol sa kanila. Mukhang mayroon silang iba pang pribadong lugar na itinago sa likod ng mga kurtina. Relax lang, gusto ko ito. Ang ating lalaki ito ay nagre-relax sa sofa o gusto rin niya ito. Pero sa tingin ko ang natatangi ay parang ang hugis ng mga bintana at itong isang kwarto parang isang spaceship ngayon na nandito tayo sa loob nito. Mukhang mga buto ng sunflower siguro para sa mga ibon. Sana makahanap tayo ng personal na bagay na magbibigay ng impormasyon. Pero wala eh, pelikula lang to dito. Alcohol, hindi siya ligtas doon, oo, napakahirap. Kaya hindi tayo nakakakuha ng malapitang tingin sa bagay na ito. Hindi ko alam kung anong layunin nito. Oo, nakikita mo medyo kakaiba ito, parang hugis ito ng piano, mukhang keyhole ang bagay na yon. Magkomento sa ibaba, sabihin mo sa akin ang iyong mga saloobin kung ano ito sana. Sobrang kakaiba talaga. Maganda naman ang kusina na ito. Gusto ko kung paano nila inilagay ang mga dahon sa paligid nito. Nagbibigay pa itong totoong alamat at mahiwagang dating. Nagtataka ako sa posibleng propesyon nila. Pakiramdam ko baka sila ay mga artist. Sigurado akong malikhain sila. Tingnan mo pati mga plato ay naipon pa rin. At mayroon tayong blender, ilang tasa, malaking kawali. May natirang pagkain ba? Wala na. Oh, so isang toaster. Sige, ito boys natin. Ito ay isa ko ng sagatang pader. Talagang gusto ko yung nasa itaas, pero ito rin ay talagang natatangi, sobrang kahanga-hanga. Wala pang aparador sa ilalim. Ito rin ay napakaganda at mukhang ito ay pininturahan ng kamay. Sa tingin ko ito na ang huling bagay dito sa sala. Kailangan may isa ka nito kung ikaw ay mula sa Europa. At nakakita ng marami sa kanila sa road trip. Sa tingin ko may isa pa tayong kwarto.
Ito'y isang abandonadong bagay, bagaman hindi ko alam, mukhang moderno, pero oo, ganun nga at mukhang nakakabit ito sa bahay na katabi nito. Oo, meron na parang pinto. Oo, binuksan mo ito, nasa ibang bahay ka na. Makikita ko iyon. Oo, lahat.
Tama kaibigan, kukunan ko lang ng ilang larawan at tatawagin itong isang video. Iyan ang kasunduan ngayon, bagaman nasa takdang oras tayo dahil nagiging madilim na. Kaya ang larawan ngayon ay parang magkakaroon ako ng mahabang exposure at sana gumana iyon. Sige mga kaibigan, dito ko na tatapusin ang video. Sana nagustuhan ninyo ang eksplorasyong yon. Sobrang nagustuhan ko ito. Ano na ito na ang wakas ng aking serye sa Europa. Lilipad na ako papuntang Japan sa loob ng ilang araw. Mag-uumpisa ng bagong serye. Pero oo, tingnan mo yung mga lalaki sa likod. Nasa ibaba ng description ang mga link. Tingnan mo ang Explore Mo Urbex. Bro, maraming salamat sa paglibot mo sa akin.
Walang anuman, pare.
Napakaganda nito.
Mauling-uli ito sa mga lugar.
Umasa kami ng mabuhay kayo sa kalayaan at tubig hanggang sa susunod na adventure. Kapayapaan.